Mahal na Pangulo, hinihiling po namin na i-delay niyo po ang imported at ang local po na aming ani ay bigyan niyo po ng pansin na hanggang kahit November lang po.
Napasugod sa tanggapan ng Department of Agriculture o DA ang mga magsasakang ito mula pa sa Nueva Ecija, Pangasinan at Mindoro. Umaangal ang grupo dahil sa di umano'y pagpayag ng gobyerno sa pag-angkat ng sibuyas. Hindi raw kailangan mag-import dahil marami namang ani na lokal na sibuyas. Namomroblema ang mga magsasaka dahil naipit sa cold storage facility ang kanilang ani. Hindi na tuloy maibenta ang kanilang mga produkto nang magsipasukan ng imported na sibuyas na di hamak na mas mababa ang presyo. Binibenta ng 160 pesos kada kilo sa palengke ang lokal na pulang sibuyas, habang kalahati lang nito o nasa 80 pesos ang kada kilo ng imported.
Paano na po yung kinabukasan ng aming mga anak? Ang puhunan po namin ginagamit talaga naman pong hindi naman po biro. Sadyang napakalaki po, puro po porsyentuhan yon. Sumusugal po kami sa pananim. Ngunit hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng pambayad.
Sa kasalukuyan, umaabot na raw sa 3 milyong sako o tinatayang 82,000 metric tons ng lokal na pulang sibuyas ang nasa storage facility. Hinarap naman ng mga opisyal ang mga magsasaka. Lininaw ng Bureau of Plant Industry na hindi naman sobra ang na-import mula Mayo. Nasa 800 metric tons na red onion pa lang at mahigit 9,000 metric tons na yellow onion. Pero hindi raw ganito ang tunay na sitwasyon ayon sa mga magsasaka dahil dagsa ang mga smuggled na sibuyas.
Yung binibigay nilang datos ng importasyon at saka po yung lumalabas sa merkado, magkaiba po. Kaa-announce pa lang po ng Department of Agriculture o kung sinong sangay po ng gobyerno na tayo po ay magpaparating ng importasyon, mamaya po meron na. Makikita na po namin, may magsesend na po sa amin na ayan na.
Pakiusap naman ng kagawaran, makipagtulungan sila para maiwasan ang nangyaring paglobo ng presyo ng sibuyas noong nakaraang taon.
Kung meron kayong sibuyas, sabi ninyo, pwede niyo pababain yan na makarating naman sa ating consumers kasi ber na ngayon. Ber, November, October, November, December, babalik na naman tayo sa ganon. So kami, kinakabahan na baka bumalik tayo ulit doon sa dating nangyari. 500, 750 ang sibuyas.
Sabi naman ng DA, baka mapakiusapan ng mga importer na kung maaari ay i-delay ang pagpasok ng produkto para mailabas at mabenta muna ang mga lokal na sibuyas. AC Nicholls, CNN Philippines.